Uy Kadwa, kung makapagsalita lang ang dahon ng saging, malamang sasabihin niya, "Hoy, ilang beses mo na akong binalot, kailan mo naman ako babayaran?" Pero hindi siya nagrereklamo kasi alam niyang may himalang nangyayari sa loob. O ayan, kapit na sa inyong tsokolate, asukal o kape dahil bubuksan natin ang malagkit pero masarap sa mundo ng suman. Ano-ano nga ba ang iba pang tawag sa suman? Ang suman ay gawa sa klasikong kakanin na gawa sa malagkit na bigas o kamoting kahoy. Binalot sa dahon ng saging, buli o iba pang dahon depende sa probinsya. Sa ibang lugar, tinatawag itong budbud sa Visayas, inantala sa ilang Tagalog areas, sumang kamoting kahoy o cassava suman, suman moron sa Leyte, may twist pa ng tsokolate. Bakit naman suman ang tawag? Ayon sa mga lumang kwento, ang salitang suman ay mula sa salitang sumanikop o balot. Eh kasi bago ka sumubo, binalot ka muna. Parang feelings mo kay ex. Saan nga ba ito nagsimula? Ang suman ay may pre-colonial roots. Ibig sabihin, bago pa dumating ang mga Kastila, may suman na tayo. Bahagi ito ng Ani Festival, pista, pang-alay sa ninuno at pangbaon sa sakahan. Hanggang ngayon, bigatin pa rin sa mga fiesta at pasalubong. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Depende sa bersyon, pero sa klasikong suman, kadalasan, malagkit na bigas o grated cassava, gata o tubig, asukal o asin, dahon ng saging o buli, pang-wrap, ibang pampalasa, latik, ube, tsokolate, panotsa. Mga iba't ibang bersyon, may suman sa ibos, puti, simple, balot sa dahon ng buri. Suman sa lihiya, may lihiya kaya firm at lutong sarap. Suman sa latik, may gata o latik topping, kapartner ng tsokolate o sugar. Cassava suman, gawa sa kamoting kahoy, medyo himagas vibes. Moron, may halong tsokolate, sosyal na pinsan. Suman budbud kabog, gawa sa millet, specialty ng Dumaguete. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Una na dyan, energy booster. Gawa sa carbs na good fuel for the day. May fiber, pampagalaw ng bituka, goodbye constipation. Gawa sa native ingredients, walang chemical-chemical. Budget-friendly, hindi ka mapapadaan sa utang sa five six. Pwede maging pasalubong, business o pangmeryenda. Gluten-free pa sa karamihan ng version. At ang pinakamalaking benefit, pwede mong kainin habang nakadapa, nakaupo, nakahiga o nakachismis mode. Very flexible. Dagdag kaalaman, may Suman Festival sa Antipolo, Nueva Ecija at Leyte. Si Rizal, may nabanggit na suman sa mga sulat niya. Maraming nagbabakasyon sa probinsya, suman lang ang inuuwi.
Kaya next time na may magtanong, "Uy, kumain ka na ba?" Sabihin mo, "Oo, nabalot na ako ng suman, hindi ng feelings." Kung may suman sa kusina, respetuhin mo, binalot siya para sa'yo, hindi para display. Tara, balatan na ang suman! Yummy!